Oh, ulit, ulit. One more time.
Walang music, pantay music.
Papaya.
Ganda na
The papaya girl.
Wow, wow, thank you. Alam mo, totoong papaya, no?
Thank you, Sis Amrel.
<laughs> Yan.
Thank you.
Ayan na, si Bro Jun, sinayawan na tayo ng papaya.
Wait, wait. Nagkamasahe ako. Sabi ni Sis Mary H K, uh, busy pa ako.
Yan. Alam mo, alam mo, Sis Lynn Moore, yung pusa mo, kapareho yan ang pusa ko noon na blue ang mata niya, plain din siyang puti.
Wait ka, mag-live ako, gago ka. Ayan, sige, birahin mo yan.
Kaya lang, pinangalanan ko yun si Kuti.
Ala, alam mo, mahal daw yung mga ganyang pusa.
William
Oh, alam mo, binibili
Oo.
Vlogs, thank you sa Dalagang Exciting Community.
nga yun sa akin kasi nung hindi pa ako abroad, may tindahan ako.
Blue din yung mata, bigay ni Josefina.
Parang siya yung tao doon sa
Mahal daw.
Kani cellphone yan.
mesa. Ang daming gustong bumili.
Inggit ka,
Mahal daw yan,
Umi
Tokmol.
ganyan.
inihan ko yung kaso nakakita kasi siya ng isang friend niya sa kabilang kalsada, biglang tawid na sagasaan.
Eh, na mo sa akin address mo, padalhan kita ng basura mala. Sige sis, mag-live ka at
Kaya lang nga lang yung mga
Mm.
pupunta ako.
plain white, plain white tsaka
Oo.
Hehehe.
blue eyes, alam mo ano ano daw yan, mga
Oo.
Oh, si Sinday si Pat, shout
death.
Oh,
Mga death daw yan.
out sa'yo.
yun. Hiningi ko lang yun sa isa kong kaibigan.
Kung makasabi ka na, ano, paninira yan, Tokmol, ha?
Nagustuhan ko yung pagka-plain niyang puti. Pero hindi ko napansin, blue pala yung mata.
Bakit gusto mo wasakin ang uh, ex-bongbong?
Nung lumalaki na siya, ganyan na rin ka siya kalaki, oh.
Style mo.
Ang pangalan na, pinangalanan ko noon si Kuti. Ayan, yung pusang puti namin.
Gusto mo wasakin ang ex-bongbong, kaya
Eto, oh.
Pa painom ako ng pampahaba.
ginagawa mo yan. Gumagawa ka ng
Pahaba na.
Pampadagdag, pampadagdag ng
Ay, another life for
Hello.
Ay!
tomorrow.
Mga anak ko, eto na buhay si Kuti, oh.
For today. Sige na, sige na, sis. Ayun, sis, ah, tubig na mainit, malamig.
'Di ba? 'Di ba dati yung pusa natin ay noon ay si pangalan natin ay si Kuti.
Ang dami ng ex-bongbong, kaya naipon namin.
Eto na siya, oh.
Pero bawal ang malamig.
Ay! Ang
Blue rin ang
Oh,
dami, ang dami-dami
mata.
may meron dyan na
ng
Pusa ni Sis Lynn Moore.
sis, kung gusto mo, may warm.
Oh, 'di ba?
ang dami-dami ng
Ayun.
Ang ganda.
ex-bongbong. Ang dami ng ex-bongbong.
Naalala ko tuloy si Kuti. Mm.
Gusto mo wasakin, kaya gumagawa ka ng issue?
Ayan, oh.
Ah?
Mm.
ano yun? Inano niya si si Nakmari? H K?
Oo, oo, oo.
Grabe ah.
Ginagawa niya ng issue.
Anong ginawa niya?
Ginagawa issue kasi nagbibigay si Nakmari.
Yan.
Pinapag, eh, sabi niya, pinagnanasahan daw ni partner noon pa si Mary H K.
Ayan yung pusa. And then dito sa side niya, ang gaganda ng mga halaman ni Sis Lynn Moore.
Oo, oo, ganun siya kabastos. Thank you, thank you, Sis uh, Inday Sipat.
Yan, oh.
Thank you, Sis Inday Sipat.
Ang ganda ng halaman ni Sis Lynn Moore. Pati yung mga mga white stone niya.
Hoy, gago tong ball. Lahat ng hawak asawa ko. Lahat. Uh,
'Di ba? Ang ganda, oh.
yan.
Mm.
Happy birthday po, Miss Sis.
Yan.
Thank you, thank you, Sis Gil.
Binabawa niya ng mga batong mga puti, na mga maliliit.
Gumagawa niya ng issue.
Yan.
Kasi ang gusto niya, di ba, buo kasi ang ex-bongbong eh.
Ang ganda to, oh. Mm.
Gagawa siya ng issue para masira yung
Yan. Mm.
Idadagdagan pa yung ex mo doon.
Tapos ito may ah, ahas pa.
Alam mo, wala naman siya, wala naman problema. Alam mo, kahit na magtayo siya ng maraming ano, grupo, wala namang problema.
Mm.
Yung si Sir John, parang
Wala naman.
Yan, oh.
hinahanap si Mami dun sa, do, sa ano.
At saka dinig ko kagabi, parang ano daw, yung
Naunan mo na yan?
Yan.
wala daw, wala daw na si Pedro na sponsor.
Parang may hinahanap ka dun, oh.
Sis Edsel, shout
Galing sa kanila.
Yan.
out!
Eh, ano ngayon?
Hindi ako makasagot
Wala, wala daw sumama sa kanya
May
Takbo na si
sponsor.
nagbanwit pa.
Mary H K Love, pati pinagsasama ng mga members niya.
Wow, ang ganda, oh.
Ay, isisend ko yan kay Sis Mary. Kung Sabihin mo lang, Sis Mary, isisend ko sa'yo yung mga screenshot ni Chris Ann.
Sa sponsor.
Para alam mo yung mga pinagsasabi tungkol sa'yo.
Mm.
Alam mo yung sponsor niya yan, huwag niyong gamitin niya sa labanan mo.
Yan ang ginagamit.
Diba?
Alam mo, kaya malakas ang loob niyan kasi yung sponsor, hawak niya na sarili mga sponsor.
Puro ka sponsor eh, nagpaparinig ka lang eh. Ano yan, parang ano, pa, pa, pa para maging proud yung pro- sponsor sa kanya.
Oo, para yung sponsor, ah, magpakatanga, nagpapakatanga na nga ng gusto sa kanya yung mga sponsor.
Hindi.
Masaktan kaya yung sinasabi ko dahil malakas yung sinasabi ko. Hindi ko nakikita yung
Ililibot ko kayo sa aking swimming pool.
nagtatakpan ko
<laughs> Ako ay may sariling swimming pool.
Ah, alam mo alam ko ang katotohanan pagdating
Ayan o.
Ay,
ko. Alam ko kasi
Ayan.
hanap buhay.
mabura-mura ka katotohanan Yung sa akin at uh, ma-post ko sa Facebook ko.
Meron pa na nga. Imagine,
Mamaya, Sis Mary, kasi itong isang cellphone ko wala kwenta. Isisend ko sa'yo. Isisend ko sa'yo.
Hindi, huwag kang ikot ng ikot. Baka bigla kang matumba, mabusog ka sa swimming pool.
Talo ka na, oo. Ha?
Kasi, na ano niya,
Nakikipag, ano ka sa akin, pinagmamalaki mo sa sponsor ka. Talo kita, alam mo kung bakit.
Ayan.
Ha?
Pagdating naman dito, ang ganda oh.
Na hinahawakan. Yan lang may nagbigay sa akin na dahil birthday ko, binigyan nila ako.
Oh. Diba?
Alam nila sa akin. Gift nila sa akin.
At over the bakod. Yan. Mm.
Ang binigay ko kay Kuya, sponsor niya, tuwa-tuwa ka kasi nahawakan ako. Sabi ko,
Ang ganda. And, balik tayo dito. Ano? Yan.
Sinabi yun, sinabi talaga si si Chris Ann, nanonood talaga, buong screenshot yan eh. Sinabi niya, pinagnanasahan daw ni partner si Mary, hindi niya pinakita.
Mm-hmm.
Diba? Kaya nga tawag ko talaga sila. Tawag ko sa kanya. Alam mo ba sa akin na
Yan, ang ganda.
Medyo story no ba?
Mm. Yan.
Ayaw lang. Lalo na yung pag-sponsor ng mga salita.
Ito yung panglinis sa swimming pool. Yan. Ito yung upuan nila. Diba? Mm. Yan oh.
Hindi naman niya talaga naman gawin yung
Mm.
talagang ang
Mainit na ang panahon.
sa sa ano, sa grupo. Hindi para makagaw ng sponsor mo. Dahil ako nga sinabi ko, wala ka man kung wala ka man makuha, huwag mo asahan ang Y T mo. Huwag mo asahan. Yung kompetensya mo kami sa
Kaya lang talaga
sponsor,
Neutral kasi talaga ako. Ayoko kasi nung ano.
May nagbibideo. Diba, para naman lagi naghahanap ng ano.
Yung kaaway nyo, kawaway nyo lang, huwag nyo na akong idamay.